Good morning, good morning mga kajali. Ang mga baboy ni Teklits, mga nakawala po. Ayan. Grabe naman ba yung baboy mo? Nakakatuwa naman po yung mga baboy ni Teklits. Bumabagyo, nakakawala. Mas gusto pa yata ang damo. <laughs> Nakakatuwa yung mga baboy ni Teklits. Ay, ayan yung aso, ah. Pupuga, ano na ang aso yan, Clark.
Maganda pong tanghali, mga kajali.
Ulitin mo ulit, Apo.
Magandang tanghali po, mga kajali. Umuulan po ngayon dito. Walang
Ako, ang baboy ni Teklits. Chris! Tingnan mo yung mga baboy. <laughs> Oo nga eh. <laughs> Nakakatuwa ang mga baboy. Nako, Clark, lumayo pa. Ayaw pumasok. Ang kukulit. Clark, ayun yung isa sa likod.
Lucas! Lucas! Max!
Ayan.
Daria!
Nakapasok din. <laughs> Ano, kumpleto ba? Dapat ba inilalak niyo yan? Ah, meron pang nasa labas. Makulit ah. Ang kulit ng isa. <laughs> Ayun, buti nakapasok na. Tara po. Ayun. Umuulan po mga kajali. Lucas! Oreo, uwi! Max! Max! Uwi! Lucas! Lucas! Pupunta ka pa talaga dyan. Oreo, uwi, uwi, uwi. Tayo na.
Kuya Robert, nakawala ang mga baboy. <laughs> Nakawala na sila. Ah, naipasok na nila.
Dahil kala Max at Lucas.
Uwi na at umaambon, Angel. Baka ubuhin pa kayo. Maghugas kayo ng paa, ha? Yan, magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kajali, katekram, kasit Mary, kaponi, ka-Alvin the Box, at sa mga Suba sibling. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At ngayon po ay nagluluto po ako ng sinigang sa bayabas na baboy. Dahil umuulan, masarap humigop ng mainit na sabaw.
Wala pa na po kami, tita. Tita, mahirap po namin po nahuli po namin mga baboy po.
Ah, nahuli nyo ng lahat.
Opo, ako nakahuli po, napakabilis nila. Ako na. Ika po tita ng po.
At lalagyan po natin mga kajali ng fresh na bayabas. Hello, Jolan! Ah, pinasyalan mo na naman kami dito. Ayan, wala pong mga lakad.
Wala, bukas pa po.
Ah, oh, kamusta yung buhay-buhay nyo?
Eto, rest day muna pagkatapos ng lahat-lahat.
Ano kaya magandang gawin natin? Rest day nyo. Nandito rin kayo.
<laughs> Food trip.
<laughs> Ha?
<laughs>
Ay, sakto-sakto. Nagluto ako ng sinigang sa bayabas na baboy.
Ay, sarap nun.
Ayan. Dito na kayo mananghalian.
Okay.
Diyos ko, yung aking mga alagang aso. Ayan po, mga nakakawala po sila. Maligalig. Si Midnight.
Di ba ginugupit niyo yung mga ganyan?
Ayan, ang puputik nila si Oreo. Pinakawalan po kasi ni Teklits.
Ah,
Pinakawalan sila kanina. Kasi ano, di ba may bagyo?
nasanay sila na.
Eh, mababasa sila doon sa kulungan. Kawawa naman.
Tama nga naman.
Saka ko na lang paliliguan kapag yung nakakulong na sila.
Basta ulan na po, di na tumigil.
Mm-hmm.
Ayan po ang ating kasama, si Jolan at si Robin. Ala po si Ate Sharon.
Hello po mga kajali.
Si Ate Sharon po ay busy.
Umalis. Umalis.
Nasa Candaba po si Ate Sharon po ngayon.
Handa ba?
Nagpunta siya ng Candaba.
Nagpapalawasa?
Kausap ko ka.
Papalawasa si Madam.
Ay, sosyal ang aming madam.
May ganitong tao ng kangga.
Iwan ko muna kayo at nagluluto ako ng sinigang.
Ingat po mga kajali, maulan.
Dito na kayo mananghalian.
Okay.
Ayan mga kajali, nilagyan na rin, isinama na rin po natin yung gabi para lumapot siya dito sa ating sinigang.
Para pang Wala na.
Ah, ang bango.
Umpisa na itong oras kami yan.
Dati yung anak ko pong panganay, ayaw po na amoy nito, yung sinigang sa bayabas.
Pag-isa pa lang ano.
Hindi ko po alam bakit nababahuan sila, eh, kabango-bango nga po. Lambot na.
Kunin mo yung timbangan, lalagyan.
Bango ah.
Be, nagluluto ako ng may sabaw para makahigop naman kayo ng sabaw.
Sarap ng ano.
Ha? O bakit ba nakaganyan leeg mo?
Ha?
Nakaganyan leeg mo.
Ewan ko ba, nilalamig yung leeg.
Malilinis ko pa kaya yung short na yan.
Ha?
<laughs> Ano, yung aso ang may, yung baboy ang may kasalanan niya. Ayan, may napansin na naman pa ako kay Tektit. Sorry po mga kajali.
Ay, hindi. Mataas dapat muna. Kaya ng kaunti yan.
Yan, sarap ng aking sinigang. Kumukulo na. Nakaluto na po kami ng kanin. Ito,
Tita!
ulam na lang.
Dito po ba?
Yeah. Mga 10 minutes po mga kajali. Babalikan ko po itong sinigang. Bago ko po ilagay yung sibuyas at sitaw. Ayan, tignan ko nga kung alam ni Clark yung 15 kilos. Ako, Clark, mahuhuli ka rito sa vlog natin. Oh.
Mga hawakan.
Huwag mo nga hawakan. Ha? Ilang kilos na? Ha?
Oh, ano? 53!
Ilang kilos na, Clark? Ayan po. Ilang kilos na, Clark?
Sige, mamaya.
Ano po? Oo.
Oh, ano na yan? 10. Bilang.
Ano yung dulo?
Ah! 4, 2.
Oh, ay, ano 4 tsaka 2?
Ay! 4.
Oh. 4. 4.
4.
Ano yun? 4. 14.
4.
Ayun, kasunod na 14. Ano? Ha? Sigaw mo. Sigaw mo. Ano yung kasunod na 14?
15.
Oh, sige. Eh, nakuha mo, natumbok mo. Tingnan mo, baka sumobra. Kailangan.
14 pa lang.
Oh.
15.
Ah, tingnan mo, tingnan mo. Ilan na?
Tingnan mo po.
Nasa 15 na.
15.
O, tama na, okay na.
Wow! Alam naman pala ni Kuya Clark eh.
Eh, kaya kayo pinag-aaral. Kamukha niya, pag pumasok ka ng trabaho, eh, di pag hindi mo alam ang number, eh, di lugi yung kumpanya. Hindi ako na magtatali.
Ano ba tito dito? Baka mahirap ang katat.
Sumakit ang ulo ko sa mga baboy, mga kajali.
<laughs>
Hindi.
Nabol ko pa.
Pasaway yata ang mga baboy mo na yan.
Ba't alam nila, buksan yung pinto.
Ba siguro, dito ba siguro kinakagat.
Puro ano na lang lagi, putik yung ano.
Ba siguro dito kinakagat. Ha?
Pinalo ko nga. Makulit kayo ah.
Dito, bawal mo na lang para hindi sila lumabas.
Hmm?
Ah, eh, paano wala akong tali yan.
Sige. Ay, di pakakainin nyo ngayon.
Para hindi na po lalabas tita.
Ah, hindi, oras na ano, oras na pakain naman nila. Kaya siguro, baka gutom, kaya nagwawala.
Mas gusto pa yata yung damo eh.
Ah.
Clark, eh, ano mo yan, yung pag...
Maglaro ka mo sa tubigan.
At babalikan ko yung aking niluluto dito sa kusina. Yan, si Chris pa naggawa po ng kape. Ang lamig po kasi dito mga kajali, ang hangin. Malakas po yung hangin. Ang aking sinigang sa bayabas. Yan mga kajali, kasarap po. Ilalagay ko na rin po yung okra at sili. Kailangan po kasi mga kajali, pag po ako'y nagsisigang, kailangan marami pong gulay. Gulay at sabaw. Kasi yung mga bata, yung mga junakis ko po, ayaw ng laman.
Sarap. Makakalimutan ko yata yung pangalan ni Chris. <laughs> Siyempre, pangalan mo sasabihin ko na makakalimutan ko. Wala sabihin ko yung pangalan ni Teklits. <laughs> Natawa po si Chris. Yan, malambot na malambot na po yung gabi.
Kakain na yung mga bata, puro sabaw. <laughs> Mahilig sa sabaw.
Ay, ito niyo po mga kajali, mamaya po i-view ko po kayo habang kumakain po sila. Walang mag-uulam po ng laman. Makita niyo po mga kajali. <laughs> Puro sabaw at gulay lang po yung ano nila. Si Angel po, mahilig po sa okra. Tsaka si Abby. Si Angela, sabaw lang po yan. Si Clark, sabaw at gulay. Si Angelo rin po, sabaw lang. Pero kung minsan po mga kajali, napipilit ko naman po sila kumain ng laman. Wala na po silang magagawa pag inilagay ko na po sa plato nila yung laman. Yan, balikan po natin ulit yan mga kajali. Pakukuluin lang po natin mabuti. Yan, luto na po yung ating Chris, pakitikman mo nga itong ating sinigang. Okay na sa'yo yung panlasa. Yung lasa ng ano?
Okay lang.
Masarap ba? Ha?
May bayabas. Okay na.
Ano?
Bayabas.
Sabi po ni Chris, sasarap daw po ng sinigang. Hindi ko po masyadong pinalambot yung gulay kasi mamaya-maya pa po sila kakain. Ayaw naman po kasi ng mga bata na masyadong mainit po yung sabaw. Yan. Thank you po mga kajali sa inyong walang sawang pagsuporta po sa panonood po ng aming mga vlog. Maraming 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 salamat po. Bye-bye!